So guys, may balita. Panoorin natin yung winter storm alert dito. So guys, ready to go home na. Balik na kami doon sa Nebraska. Kahit medyo may kalakasan yung snow ngayon. Aalis na kami. Iwanan na namin tong lugar na to dahil yung ulap ay medyo maputi na.
Ano na? Ready ka na?
Yo, good morning! Fresh from bed, guys. Hello, what's up, man? Mic, padul natin yung mic eh, para makakuan. Guys, so <laughs> may ano kami, may balita kami. So ngayon nagliligpit na si Mrs. Joy, third day yun. Nakabihis na kami dito, guys. Kasi nga, talagang nanood kami kanina ng umaga ng balita, hindi namin na videoan. Simula ngayon, mag-snow na hanggang bukas. So, 6 to 11 inches ho yung kapal ng snow dito. From Kansas City, papunta doon sa Nebraska. So, sa Nebraska, uulan na mag-i-snow daw simula alas 12 ng tanghali. So, dito bukas, magsisimula rin dito alas 12 pero mas delikadong bumiyahe bukas mula dito sa Kansas. So ngayon, nagbibihis kami, mag-almusal kami at diretso uwi na kami papuntang Nebraska dahil alas 12 tamang-tama, alas 7, so 2 hours plus yung travel. So at least kung magkaroon ng snow na makapal na snow doon, so malapit na lang kami sa lugar namin, hindi dito sa malayo. So abang-abangan nyo po kung ano makikita nyo at amin pong i-update kayo. So well, mobiling ho kami pabalik sa aming tahanan, sa aming lugar doon sa Nebraska. Right, so have a good cold morning dito po sa Nebraska, doon sa Nebraska o dito sa Kansas City sa mga nanonood natin ngayon. So guys, may balita. Panoorin natin yung winter storm alert dito.
Potential for heavier snow bands down south of the metro, but continuing into the evening drive. So expect snow falling, accumulation at least a couple inches by 6 o'clock, and then continuing through the nighttime hours. There's midnight. Then by 6 o'clock in the morning tomorrow, still expect some light snow, but the wind's ramping up. So then we're going to be dealing with blowing snow and likely even more hazardous travel conditions as we go through the first half of Tuesday.
So guys, ready to go home na. Balik na kami doon sa Nebraska. Kahit medyo may kalakasan yung snow ngayon. Hindi kami pwedeng magtatagal dito guys kasi may mga trabaho kami. Si 30 may pasok na rin. Pero this time, wala ko siyang pasok kasi yun nga, may winter storm warning.
So time check now, it's I think 7 o'clock in the morning. So past 7 na dito, parang ano guys. Maganda yung hotel dito. Simple. Napakasimple yung hotel dito guys. Walang kaproblema. Maganda sa mata. Then nabukas na ang elevator. Di ba elevator? Bukas na. Ay, sa kabila pala. Aw. So, parang kahoy lang. Ay, sorry. Let's go. Pasok tayo guys. Karon mag-istoryahan ta na karon. Yeah.
Say hello to Sammy.
Hmm?
No, look. Oh.
Hello to Sammy. Hi, Sammy. Hello, Sammy. So guys, dito na. Ready to go na?
One broke.
Let's go. Let's go. Dito, dito. Dito, kita ta dito. Follow na lang nako. Follow. Hello guys. Alright. So guys, aalis na kami. Iwanan na namin tong lugar na to dahil yung ulap ay medyo maputi na. At maya-maya po ay mag-snow na dito. Sana hindi kami maabutan ng snow sa kalsada. Sana pagdating namin doon sa Nebraska, maging okay pa rin ang lahat.
So, nagva-vlog din si Mami Joy. So, yun nga guys. Sayang, no? Gusto pa sana mag-extend si 30. <laughs> Kaso kung mag-extend pa kami guys, problema. Dahil bukas pang pinaka-grabe yung storm daw. Ha? 7 to 10 inches yung kapal. Makapal na ho yan. Although kahit bago pa yung gulong natin, hindi natin i-assume na maging okay ang lahat. Mas mainam pa rin maging maingat kasi mahaba-haba pa yung biyahe namin at hindi ho maganda na magka-problema ho tayo sa kalsada. Ha, lalo na dayo lang ho tayo guys. So ito ho yung sa likod ko, yun yun. Yan ay mga rooms ho yan. Maganda ho, kahoy. As in maganda yung pagkakagawa din sa gitna. Yun yun yung mga amusement ano na to, yung mga paliguan, yung mga palaruan, at kahit ano-ano. At least nasubukan ni 30, na-experience niya na makapasok kami dito, no? Sa birthday niya pa. Alright guys, so ito na ho yung sasakyan namin. Eh yun, no? So, alis na ho kami guys. See you mamaya.
<laughs> Sporting club.
So binabaybay na namin yung guys, yung papuntang Nebraska. Yun, makikita nyo, snow na po yan, hindi yan ulan, tubig ulan. Yan ay ulan ng snow. Oh, makikita nyo, may snow na guys oh, sa windshield.
Snow na siya, no?
Oh, snow na.
Snow na.
Tingnan nyo guys. Ikot mo yung camera me.
Snow na siya.
Na snow na talaga.
Wala nang water. Oo, snow na yan. Na yung nagsi, ano nga. Actually, it's mixed with water and snow.
So guys, yun, namumuti na yung gilid. Yung sa gilid namin dahil nagsimula na hong mag-snow.
Snow na.
Kahit sa harapan ko po ay talagang zero visibility almost. So dahan-dahan lang ho tayo guys.
Ay, 11 o'clock na.
Tsaka grabe yung snow ngayon, makapal yung snow. Close. Wait station next right, close. Ah, okay, lahi na. Kala ko close eh.
I-close talaga ni nila ang interstate.
So guys, we're almost there.
Almost here.
We're almost na, guys, pabalik sa bahay. So, ayun, nasa Omaha na kami. Dito kami sa 72nd. Diretso muna kami ng Asian Market dahil oh, tinawa. May kay mukagat gid siya, dili siya ma-slide. Unlike before ba nga pag brake, oh, na eh.
May video sa tayo.
Guys, tingnan niyo yung isa niya, guys. Oh, ayun oh. Naglalaro ng snow. Oh, tingnan mo.
Okay, pag abot gikan sa Kansas.
So, kararating pa namin mula Kansas.
Kansas City.
Kansas City, guys. So, yun. So, safe po yung pag-alis namin, pagbiyahe. So, thank you, Lord. Safe kami ngayon sa mong biyahe. Pagbabiyahe kanina, ayun na si 30.